Magandang hapon, guys. So ngayon guys, si Tatay Gimmy, nandito po tayo ngayon sa may Sapang Palay, Del Monte, Bulacan. So mayroon po tayong nakitaan na ihaw-ihaw. So atin po silang interviewin. Hi Nay, kumusta Nay?
Ito lang, okay lang.
So, kumusta man ang pagtitinda?
Okay lang.
So, anong pangalan mo, Nay?
Inday!
Anong pangalan mo?
Inday!
Si Ate Inday ay siya nag-iihaw-ihaw. Iyan lang po yung kanyang negosyo. May mga anak po kayo? May mga anak po kayo, Nay? May mga anak po kayo, Nay?
Oo. Opo, tay.
Ilan po?
Mga apat.
So, nag-aaral.
Opo, tay.
Ayan po si Ate Inday ay mayroon siyang apat na anak na nag-aaral. So atin po siya nakitaan ngayon dito. Si Tatay Gimmy po ay nagpasyal dito sa Sapang Palay, Del Monte, Bulacan. So nakita ko po kasi wala po kaming ulam. Pumunta po ako ngayon dito, bumili ako sa kanyang barbecue. Ayan.
Ito ang tatay, nagdagdag.
So ngayon si Tatay Gimmy, bilang wala po kasing pasok ang school ngayon sa Maynila, nagpasyal tayo ngayon dito sa Del Monte, Sapang Palay, Bulacan. Kasi nga po yung aking pinsan na si Marites na galing po ng ibang bansa, siya na lang po mag-isa sa buhay. At yung kanyang magulang ay puro patay na. So si Marites naman po, eh, ang pinsan ko, kasi yung tatay ni Marites at saka yung nanay ko magkapatid. Nagpunta po ako ngayon dito sa kanya para matulungan si Marites. So ngayon dahil nga po wala kaming ulam, nagpunta po ako ngayon dito sa taas. Nakitaan ko po na mayroon tindang barbecue ngayon dito si Nanay Inday.
Yan lang ko naman doon. Tapos pag
Saan po kayo nakatira, Nay?
Tay, taga Negros Occidental ako.
Taga Negros Occidental pala si Nanay. So saan po kayo dito sa Sapang Palay nakatira?
Dito sa Barangay San Pedro.
Ayan.
Dito po. Dito po sa Barangay San Pedro.
Kumusta man po ang inyong pagtitinda? Nauubos naman po.
Opo, kahit papaano.
So yan si Nanay, laban lang. Laban lang po sa hamon ng buhay. Magkano yung puhunan?
Ano, 1.5.
So nasisip naman po yung puhunan.
Opo.
So yan guys, si nanay po ay 1.5 ang kanyang puhunan sa barbecue niya. Sa kanyang apat na anak, yan po yung kanyang pinagkakasya sa kanyang pagtitinda ng barbecue. Sana guys, kung nagustuhan niyo po ang video ito, please, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at mag-like, mag-share at mag-comment. And paki-click po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking gagawin na video. Hanggang dito na lang po, mabuhay po kayo. And God bless. Bye-bye, kamay-kamay na. Ayan.